ChieFilomeno, binanatan si Sofia Andres sa Instagram. Grabe ang mga revelasyon. Sarah Lahbati, nadamay sa issue nina Chie at Sofia. Grabe, ano kaya ang koneksyon niya? Tara, kwentuhan muli tayo. Hello mga ka-trenders! Welcome back muli sa ating channel. Kung bago pa lamang kayo dito, huwag nang kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Mga ka-trenders, grabe ha, super gulo at super init ng ganap ngayon sa social media, lalo na nitong nakaraang weekend. Usap-usapan ngayon ng matinding bangayan ng dating magkaibigan na sina ChieFilomeno at uh, SofiaAndres. At this time, hindi na ito basta parinigan lang kasi mismong si Chie na ang nag-name drop kay Sofia sa kanyang I G stories. Simula Sabado ng gabi hanggang madaling araw ng linggo, sunod-sunod ang mga post ni Chie sa Instagram at ramdam mo talaga mga ka-trenders yung bigat ng loob niya. Hindi na ito yung mga pop-cryptic post o mga bahala ka na kung tamaan ka type kasi diretsahang si Sofia na talaga ang tinutukoy niya. Alam naman natin, matagal nang may mga chismes na may tampuhan o alitan daw ang dalawa. Pero dahil dito sa mga I G stories ni Chie, para naging kumpirmasyon na nga na may something talaga na hindi okay sa pagitan nila. Sabi nga ni Chie sa mga post niya, sobrang sakit daw ng mga ginagawa sa kanya ni Sofia. Tinawag pa nga niyang cruel at evil yung mga pinapagawa sa kanya. Grabe no? Ramdam mo talaga yung galit at disappointment niya kasi parang may matagal na siyang kinikimkim. Ang root cause nga ng galit ni Chie ay may nagpadala raw sa kanya ng screenshots na nagsasabing si Sofia mismo ang nagme-message sa ilang influencers para siraan siya sa TikTok at sa iba pang social media platforms. Kaya yan, napuno na si Chie at naglabas na ng sama ng loob sa kanyang Instagram account. Sa mga post niya, sinabi pa ni Chie na hindi raw niya ine-expect na aabot sa ganitong level ang ginagawa sa kanya. Dati daw gusto na lang niyang manahimik at ipaubaya sa karma. Pero ngayon, sabi nga niya, siya na raw mismo ang karma. Sobrang personal na mga salitang binitawan niya mga ka-trenders kasi halatang sobrang hurt siya. Habang nangyayari nga lahat ng yan, naglabas din si Sofia ng I G story na nagsasabing nahack daw ang TikTok at iba pa niyang accounts. Kaya nagpaalala pa siya sa followers niya na mag-ingat online. Pero ayun nga, hindi ito pinalampas ni Chie. Sagot niya, parang hindi siya naniniwala sa nahack story ni Sofia. Parang sinasabi niya na ginagamit lang daw ito para pagtakpan ang mga pinagagawa niya. Nagpatuloy pa si Chie sa mga next I G stories niya at doon naman binanggit niya na may mga accounts, pati yung ibang verified pa, na sobrang specific daw sa mga komento laban sa kanya. Parang may pattern, kaya pakiramdam niya may connection talaga sa kampo ni Sofia. Sabi pa niya, May mga influencer daw na binayaran pa para magkalat ng hate. Sobrang emosyonal talaga si Chie sa mga post niya. Mga katrenders, sinabi pa niya na hindi raw niya kayang makita ang ibang tao, lalo na yung anak ni Sofia na maranasan ng ganitong klaseng sakit. Kasi kahit ganun daw siya nasasaktan, ayaw daw niyang iparamdam sa iba yung ganitong klase ng pain. Ngayon, hati ang mga netizens. May mga kumakampi kay Chie at sinasabing baka may dahilan kung bakit siya naglabas ng sama ng loob. Pero may iba rin na kampi kay Sofia at sinasabing baka hindi naman totoo yung mga screenshots na pinost. So far, parehong tahimik na muna sina Chie at Sofia after nga ng bangayang ito. Pero knowing social media, alam nating hindi agad matatapos ito, lalo na't parehong may mga fans na nakabantay sa bawat kilos at galaw nila. Nakakaloka talaga mga katrenders. Dati mag-B F F, ngayon parang mortal enemies na sa I G. Ika nga ng iba, minsan yung taong pinakamalapit sa'yo, sila na rin yung pinaka may kakayahang saktan ka. Kaya abangan pa natin kung may part two pa itong online drama na ito. For sure, hindi pa tapos ang kwento ng Chie at Sofia saga. Next topic naman tayo mga katrenders. Grabe ha, parang teleserye na talaga itong nangyayari sa showbiz ngayon kasi pati si Sarah Lahbati nadamay na sa gulo ni na ChieFilomeno at SofiaAndres. Oo mga katrenders, hindi lang simpleng tampuhan ito kasi ang dami ng kumakalat na screenshots, parinig at mga follow and follow na nangyayari nga online. So ayun na nga, nagsimula lahat ito nang mag-post nga si Chie sa kanyang Instagram story. Doon niya sinabi na ginagamit daw ni Sofia ang pangalan ni Sarah para lang malinis ang sarili sa issue nila. Parang wait lang, bakit si Sarah pa nadamay dito, 'di ba? Ayon daw kay Chie, sinabi raw ni Sofia na si Sarah umano ang pinagmula ng ilang chika at doon na raw siya napikon. Para kay Chie, hindi raw tama na idamay pa si Sarah sa gulo nila. Parang sinasabi niya, kung may issue tayo, tayo lang to. Huwag na tayong mandamay ng iba. Kaya naglabas siya ng sama ng loob sa social media. At yun nga, nagulat ang lahat sa mga revelations niya. Pero eto pa, habang nagkakagulo na nga sa online world, napansin ng mga netizens na parang in-unfollow na nga ni Sarah Lahbati si Sofia sa Instagram. Ayun, mas lalong uminit ang usapan. Alam niyo naman mga katrender, sa social media world, ang simpleng unfollow parang declaration of war na yan para sa ilan. Maraming netizens ang napakomment ng hala at nagsimula mag-speculate kung totoo bang may tampuhan na nga sa pagitan nila. Ngayon balik tayo sa ugat ng issue. Sabi nga natin kanina, 'di ba, uh, nagpost nga si Chie na may isang influencer daw na nag-message sa kanya. Ang sabi raw ng taong yon, nagbabayad daw si Sofia ng ibang influencers para siraan siya sa social media. Medyo mabigat tong paratang na ito ha, pero ayon kay Chie, may mga resibo raw siya para patunayan ito. Ang twist naman, bago pa pumutok ng todo ang issue, sinabi na ni Sofia na nahack daw ang TikTok at iba pa niyang accounts. So ayon sa kanya, baka may mga lumabas na posts o messages na hindi talaga siya ang gumawa. Pero syempre hindi pa rin kumbinsido ang lahat kasi nga may mga screenshots daw si Chie na mukhang legit. Kaya lalong naghalo-halo ang reactions ng mga tao online. May mga naniniwala kay Chie, May mga kumampi naman kay Sofia at syempre may mga nagsasabing baka misunderstanding lang lahat ng ito. Ramdam mo rin talaga sa mga post ni Chie na sobrang bigat ng loob niya. Parang gustong sabihin na hindi lahat ng nakikita sa social media ay totoo. Kasi daw iba ang pinapakita sa online pero iba rin ang sinasabi at ginagawa sa likod ng kamera. Kaya ayun, damang-dama ng mga followers niya yung inis at disappointment niya. Habang tumatagal nga, lalong lumalalim yung chismis. May mga nagsasabi na baka matagal nang may tampuhan sina Chie at Sofia, pero ngayon lang lumabas. Yung iba naman curious kung paano at bakit nadamay pa nga si Sarah Lahbati. Eh parang wala naman talaga siyang kinalaman sa nasabing gulo. Pero knowing Sarah, mukhang pinili niya na lang manahimik at wag nang makisali. Walang post, walang statement, tahimik lang talaga. Samantala si Sofia naman, deadma pa rin hanggang ngayon. Wala pa siyang official na sagot sa lahat ng pinakawalan ni Chie. Kaya ayun mga katrenders, ang social media, punong-puno ng hula, theories at mga baka naman ganito, baka ganun na komento. Ang tanong ngayon, magsasalita kaya si Sofia? Magpapaliwanag ba si Sarah Lahbati kung bakit siya nadamay? At higit sa lahat, may chance pa kaya na maayos ito at maging okay ulit ang lahat? Ewan ko mga katrenders ha, pero mukhang to be continued pa tong chika na ito. Kaya habang tahimik pa sila, siguradong busy naman ang mga netizens sa kaka-analyze ng mga galaw nila online. Sa showbiz talaga, minsan hindi mo na kailangan ng script kasi ang mga real-life drama mas intense pa kesa sa teleserye. And there you go mga katrenders, dito na po nagtatapos ang ating isa na namang trending video update. Salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Pero bago kayo umalis, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Kita-kits po sa susunod na video. Paalam!